Kasim ng baboy. Hatiin ko lang to kasi masyadong malaki. Bawang, sibuyas, kamatis. Lagyan ko ng konting tubig. Kapag malambot na yung baboy, ilagay na natin tong ampalaya. Hindi ko binabad sa asin to ha, hinugasan ko lang siya. Ang ginagawa ko lang dito para hindi pumait, hindi ko siya hinahalo. Yan, inaayos ko lang siyang ganyan. Saka ko siya tatakpan. Mahina lang yung apoy niya para hindi masunog. Timplahan ko ng patis, konting betchin, paminta, itlog na may konting asin, nakukulangan ako sa itlog kaya dadagdagan ko pa. Yan, luto na yung ampalaya. Ito yung lunch namin ngayon. Ayan, tas yung partner niya ay pritong galunggong.